Ay, chinarge mo pala ito nakaraan, no? Ito na lang. So, ayan. Dapat po may ganito kayo lagi. Yung, ano nga patawag din ulit? Booster pack na may air compressor. Ayan. So, ayan, mukhang kulang yung hangin ng gulong.
Hanginan na lang natin.
Hanginan mo na lang pagdating sa bahay. Ayan mga ka-viewers, good morning. Welcome back po sa aming channel. Bili muna tayo dito ng munggo tsaka spinach. Ay, ngayon lang napag-isipan na masarap magmunggo. Hindi pa naman Biyernes pero masarap magmunggo.
Yes.
Oh. Mahal ngayon yung spinach ah. Yan o, 250. 249. Dito sa Freshco, ayun o, naka 50% discount yung kanilang ham. Di ba kahapon tiningnan natin dun sa Sobeys ang mamahal, ano?
11 na lang yan.
So, itong 22, magiging 11 na lang. Oh, mas mura nga dito. Sa Sobeys, umabot ng mga almost 30, no? Wait lang. Ayan, 50% off. Bakit ito? Hindi naka-indicate na 50% off.
Oh, baka may expiration na yan.
Ayan. Ano lang pala. Naka-sale siya. Pero hindi ko sure yan.
Feb 22.
Bakit yan lang yung naka 50% off, ha?
Feb 22 to May.
Ah, baka malapit na siyang mag-expire, ganon.
Oh.
Wait lang ha. Ito.
Best before ano yan.
Eh, bakit nakalagay December 17 ah? December 24. Ewan ko kung anong ibig sabihin yan. Ay, hindi. Package pa. Binalot siya nung ganong date.
December.
Oo.
Kaya nga, best before nga siya, 2025.
Ah, may best before. Pero yung iba walang nakalagay.
Yung isa, iba, oh, iba wala.
Walang nakalagay yung iba na best before. Ewan ko, basta ayan po, naka-sale siya.
Baka sila.
1.97 per pound na lang. Ito yung tinapay. 3.89.
Love din pala supplier ng karne.
Ah, nagsusupply din pala kayo sa Freshco? Ayan oh. Yung mga ganyan nila. Kanya ng Loblaw. Alin?
10.
Limit 2.
Di ba? Kuha ka. Dalawa.
So, dito po yung chicken breast. Ayan po, naka-sale siya. Dati siyang 14. Naka, ano na lang siya, $10. Save ka $4. Tsaka limit 2 lang.
Magkano ba binibili mo lagi nito?
Ano? Dun sa Costco, maabot siya ng mga 30. Pero hindi ko alam kung gaano kabigat. Kung ano yung weight.
Ilan yung bili mo? Dalawa?
Sige, dalawa. Healthy-healthyhan.
Mga ribs po nila, almost 19, 1.8 kilograms. Kung bibili ka pang sahog, halimbawa, ayan o, $6, 400 grams. Yung ganyan, 20, 2 kilo. Yung giniling nila dito, 454 grams. Magkano to? Walang price. Kahapon kasi dun sa Sobeys, mga $6.
Di ba naalala mo sa ano?
Ay, ito din. Chicken breast. A limit to. Ay, ito nga yun.
Pareho lang siya.
<laughs> Breast lang pala.
Ito, meron na ba tayong ihawin?
Meron na ako napabili dun. So, yung buong manok po nila dito, ayan o, dalawahan, 24. Pagka mag-isa lang siya, ayan, depende sa weight din. May $10, may 12. Ayan yung price ngayon.
Ano kasi baka mamaya ma-flat tayo, baka problema.
Ay, oo nga pala. Diyos ko. Ito yun, no? Yung lamb ba?
Ito.
700, magkano yan? Goat yan eh. Ito yung lamb. Yung ganyan pala na isang pirasong lamb. 49, depende sa weight. Almost 50, ano? Check natin yung munggo. Mga nakasale din yung mga rice nila, oh. Ayun yung rice nila nakasale dito. Yung jasmine rice, 34.
Ito yung unggo sa kabila.
Dati siyang 36. Yung pompano po nila dito, isang piraso, $9. Ayan, oh. Ah, ito garlic. Ayun, may garlic dito na Skyflakes. Kuha tayo isa. Pang merienda. Yung ligo po dito, yung price, 167. Uy, mas mura yung ano oh, double A. 97 cents. Yung Century nila nakasale din. 197. Ayun, nakakuha na si Dadong ng munggo. Ayan, naglalagay po sila dito ng asin. Ayan oh. Para hindi madulas yung daanan. At nakabili na rin kami ng, ayan oh, spinach, munggo, tinapay, tsaka yun nga yung chicken breast. Ayan, baka yung gulong namin kasi maubusan ng hangin.
Kulang na.
Kulang lang pala. <laughs> Papahangin tayo dito. Oh. So, meron po silang inflator dito. May bayad yan pa? Check natin paano magpahangin.
Dali.
250?
Ay, wala. Kulang.
250.
Doon na lang sa bahay. Parang okay pa naman. Wala naman butas yan.
Oo nga. Hindi, parang nakaapak ka lang kanina sa bump. Ayan. So, dahil wala kaming cash na 250. Pero may top naman pa eh.
Kulang talaga konti.
Oo.
Doon na lang sa bahay.
Yan, sa bahay na lang kami maglalagay ng ano, hangin. Parang hindi naman bawas yung hangin. Kanina siguro parang malambot lang yung snow. Ano ka ba? Tingin mo?
Parang
Parang malambot lang siguro yung snow, kaya para siyang nakabaon. Ayan. Iigib lang po kami ng tubig ulit dito sa Giant Tiger. Meron pala ditong Marhaba Restaurant pa, oh. Oh. Lang galing, oh, 10 lang. Mura na to. Ayan siya. Pang inner. Curious ako kung ano to. Never ko pang na-try to eh. Ayan, may flavor.
made of tomato.
May original, extra spicy. Ayun, cranberry na try ko na yan. Ano ba mga ingredients nito? Kailangan ng salamin, salamin. So, meron nga siyang tomato pa. Water, tomato paste. Oh. So, lasa siyang ano, maasim-asim. May lasang kamatis, ganon. Marami siyang klase. Ketchup. Andun sa dulo yun. Tingnan ko muna. So, yung pa nakasale yung ketchup nila dito. Regular niya is for 57. Naging 327 na lang. So, ayan. So, bibili tayo ng isa.
Dito kasi, alam mo yung kakatapos lang ng New Year, ang display po nila, pang Valentine's na, pang Easter Sunday na. Napano, nakita mo yun, Bunny? Advance sila mag-isip. Ayun nga, mga chocolates na nga yung naka-display nila, yung mga pang Valentine's. Ano daw yung reminder na magbigay kayo pag Valentine's Day. <laughs> Chocolate. Mapaparinig. <laughs> Do kalas ay <laughs> isang hiho mo.
<clears throat> Ilang piraso ba gusto mo?
<laughs>
Hindi uso yan. Hindi na uso yan.
Hindi na daw kasi uso yung pagbigay ni Dadong ng chocolate kaya hindi na niya masyado pinapansin yung mga ganyan. Kahit na may reminder pa dyan sa tindahan. Na paano? Ano? <laughs> May sasabihin ka?
Kumbaga lumipas na tayo dyan.
Uy!
Paramdam na lang ng pagmamahal sa asawa, yun na yun.
<laughs> Paramdam. Paramdam daw. Ano yun?
Ipadama na lang eh.
Para ipadama.
Ipadama.
Ay, pangit magparamdam.
Ipadama na lang.
Parang <laughs> spirit. <laughs> Saway. So every time, bumibili din po kami ng lids. Kasi pagka nakalagay siya dun sa ano, lagayan namin, nagdi-drip minsan, ano, may tulo.
Thank you.
Thanks. Oh, palitan mo muna.
Dali.
Palitan muna natin dito sa gilid. Pero may iba tayong nakikita mga Pinoy na hindi nagpapalit, no? Kahit hindi Pinoy, no?
Kahit hindi Pinoy.
Mm.
Hindi lang nagre-repack.
Pero nagagamit naman siya.
Kasi madali matapon kasi.
Ayun lang. Delikado pagka naglagay ka sa dispenser pati, no?
Kinarga mo sa sakyan. Sakyan pati.
Oo nga. Pag sa sasakyan, pwede siyang pagka natumba, mababasa yung likod. <clears throat> So tara na. <clears throat> Ayos si Lola. Hindi naman, tingnan mo. <laughs> Kinabahan lang si Dadong. Ayan, oh. Hindi talaga siya nabawasan pa. Pero itry mo mamaya. Di ba nasusukat naman yan? Kinabahan ang lolo. So ayan, tapos na po kaming mamili. Sumaglit lang kasi kinabahan baka mamaya kumonti na kumonti yung aming hangin sa gulong.
So, ayan. Ayon po pala sa ano, Statistics Canada, as of January 12, yung unemployment rate dito sa amin sa Regina is 6.8%. Nung nakaraang video namin, kasi marami pong mga nagsarang stores dito. So, isa siguro yun sa rason bakit mataas yung unemployment rate dito sa amin. At yung mga baguhan nga po dito, may mga nakakausap kaming bagong dating na kahit sabihin mo PR na, nahirapan din po silang maghanap ng trabaho. Tapos kung minsan, yun, may hiring nga, tapos mag-a-apply ka, eh yung mga kasabayan mong aplikante pala pa, alam mo yung lahi, yung ibang lahi, tapos yung kalahi din nila yung nag-interview, syempre, ligwak ka na agad, no? <laughs> Oo.
Yeah, oo naman, may ano din, may advantage din yun.
Oo nga.
<clears throat>
Kasi, yun nga yung nakaraan, kausap ko, sabi, ibang lahi nga daw yung kasabayan, tapos kalahi niya yung nag-interview, syempre ganun talaga, no? Mas preferred mo yung kalahi mo na i-hire para makasama sa trabaho.
Kaya kahit hindi niya alam yung yun ang pinaka-reason, pero parang may doubt ka na ba?
Oo, parang <chuckles> may doubt yung Pinoy na, oh, siguro ganun nga yung rason kasi kalahi niya, yun yung nakuha dun. So, ayun. Tapos ang daming ano din kasi, mga nag-a-apply talaga ngayon. Maraming mga dumating ba na mga naghahanap din ng trabaho, kaya ang competition is sobrang taas. Kaya sinasabi nung iba, ano daw, sige punta na lang kayo sa ibang ano daw, ibang maliliit na mga cities, ganyan. Pero syempre, hindi naman kasi ganun kadali yun na, 'di ba, palipat-lipat ka ng ano, tirahan.
Kaya
Di daw kagaya dati na pagkadating mo dito, mabilis ka lang makahanap ng mapasukan. So sa ngayon, yung mga employer pala, mas prefer daw talaga nila yung PR na kaysa yung mga naka-work permit lang. So may mga ganong sitwasyon pala sa ngayon na mas preferred ng employer yung okay na yung status, kumbaga yung mga PR na. Kasi yun nga, baka siguro ayaw na rin nila yung nag-aasikaso pa ng mga papel. Biglang natumba siguro yung ano dun pa ay.
hindi.
Nausog lang.
So,
<laughs> Yung ano namin dun, container sa likod, nauusog. Pero sa bandang Quebec, ang daming mga ano po dun, mga cities na mababa yung unemployment rate. Yun nga lang kasi pag sa Quebec, kailangan mo atang mag-aral talaga ng French dun eh, no? Para makapag-PR, no? Parang requirement yon. Hindi naman siguro Ewan ko lang, wala po kaming idea.
hindi ko alam.
Pero nakita po namin na sa Quebec, marami pong cities doon na mababa yung unemployment rate.
Kahit saan lang din naman siguro merong mga mababang ano.
Oo, meron. Hindi naman lahat ng cities dito sa ano, sa Canada.
Kasi
May mga ano din naman, kagaya dito sa atin sa Saskatchewan, sa Saskatoon, mas mababa siya kumpara sa Regina pa yung unemployment rate niya. Kaya yung iba, mas preferred na lumipat ng Saskatoon kaysa dito sa amin. <clears throat>
ay, ganun din naman. Sunod pag <clears throat> dumami ng tao doon, kumukonti din naman ang trabaho.
Mm,
O, pag lumipat ka na naman dito, dito na naman ang kukonti, dadami na naman ang tao.
tama. Mm. <chuckles> Kasi yung iba, nagche-check nga ng ano, ng status ng mga cities kung saan daw ba yung mababa yung unemployment rate.
Ganun lang yan.
Tapos dun po sila lumilipat. Eh, pagka dumami na nga naman dun yung mga nagsisilipatan, 'di ba? Dun na naman yung nagkakaroon ng ano, mataas yung unemployment rate kasi siyempre madami yung maghahanap ng work dun. Eh, yun kasi yung mga ginagawa na lang ng iba. Naghahanap na lang talaga sila ng posible na lugar na makabigay sa kanila ng pathway ba for residency, 'di ba ganun na lang yung gawa ng iba. Kasi sa dami nga ng pabago-bagong paghihigpit,
Pero kahit sabihin mo ngayon, kahit saan sila lumipat, since nga na yun ang rules, ruling ng IRCC, wala kang choice talaga.
IRCC. Eh, yung iba parang hindi na nila alam kung anong mga gagawin nila.
<clears throat>
Tapos yung mga pag-process lang ng mga work permit eh, ang daming mga na hindi na pagbibigyan, mga ano sila, mga denied yung ano nila, application nila. So, sa panahon ngayon, yun nga, ang daming nahihirapan sa mga status nila dito. Kasi ang daming refusal na mga nakikita kong pinopost nila sa page. Kaya ayun, maswerte yung mga hindi inabot ng mahigpit na rules. Yeah, dito na po kami. Ayan. So, ito po yung pinamili namin. Yeah. Luto pa ako ng munggo. Yeah. Papahangin ka pa pa?
Ayan. Kunin ko lang yung pampamp ni Dadong. Ay, chinarge mo pala ito nakaraan, no? Ito na lang. So, ayan. Dapat po may ganito kayo lagi. Yung, ano nga patawag din ulit? Booster pack na may air compressor. Ayan. Kasi malaking tulong to pagka kulang kayo sa hangin. Kulang yung sasakyan sa hangin. Yung gulong pala ng <laughs> sasakyan. Mali pa rin.
Ano?
Ha? Okay naman? Sabi ko sa'yo, nakaapak lang yan ng ano eh. Malambot na snow kanina eh. Nasa ano yan, 37? 31?
32.
32. Na ano lang yan kanina. Nakaapak lang dun sa malambot na snow kaya akala mo parang kulang siya sa hangin. O, diba? <laughs> Nabudol tayo ng snow. Check lang niya lahat ng gulong. Nakuha na ba yung basura? So yung basura namin. Oh. Konti na lang yung baterya mo.
Ganun talaga yan.
Ah?
Pag nag-generate yan, nababawas, bumabalik yan.
Ah, okay. So bumabalik. So sakto naman ano? So ayun. Kuha na ng basura namin ngayon eh. Saan yung basurahan namin? Ikaw na lang dyan pa. Mukhang okay naman yung gulong lahat na.
Galing.
Okay na? Kain na si Dadong. Kanyang ulam. Manok na, ano na air fried. Saka munggo. Oh. Sarap ng munggo.
Good luck sa joints.
Oy, ngayon lang naman tayo nagmunggo ah. Healthy-healthyhan si Dadong.
Healthy pa ba yan? Yung munggo.
<laughs>
Wala lang ibang gulay.
Ayan, no. Healthy-healthy yan sa chicken breast.
Yan tayo.
Kain na. Ay, may kutsara ka na? Ay, mga ka-viewers, nag-aantay lang ako sa ating estudyante. At, ayan, ang ganda po ng panahon namin. Ang aming temperature ngayon is, biruin mo, +1 lang. Tapos yung feels like -4. At ayun, kahit sabihin mo na ganito po kaganda yung panahon, meron pong ine-expect na snow mamayang, ayun, sa madaling araw, merong snow. Nakikita ko naman dito yung mga bata. Nasa labas na sila, nasa playground na. Ang kaso mo, hindi po sila pwedeng lumabas hanggat hindi pa po nag-bell. So, ayan, naglalaro-laro muna sila. Nag-aantay sila ng mga ilang minutes na makalabas na. Ayan. Pwede na akong sumundo dun. Kahit na gano'n na yung age ni Denise. Sinusundo ko yan dyan. Doon mismo sa gilid ng school. Kasi nga, yung tawiran po dito, marami na po kasing insidente dyan na, alam, muntik nang mabangga yung mga bata. So, minsan, yung mga driver, alam mo yung napaka, ano din, reckless din nila. At kahit na sabihin mo na naka-red na yung itong daanan, kasi may stoplight din dito para sa mga pedestrian, tuloy pa rin sila sa pag-drive. So, mas maigi na total nandito naman ako. Why not na, diba, sunduin ko na lang dun si Denise sa kabilang side. At least, maalalayan mo pa siya na makatawid ng maayos. Para safe, diba? So, yan po, nasundo na natin si Madam. Hello, Madam.
Hello.
Hi muna, Madam.
Good morning, good night.
<laughs> Good morning, good night. So, ayan po.
I'm tired.
Tired na daw siya. Bakit nag-PE kayo?
No.
Kamusta? Kamusta kahapon yung ano mo pala? Nag-skiing pala sila kahapon. Tapos, nung nakaraan, di ba nag-ano din kayo, Beng? Ang tawag dun? Nag-skate?
Yeah.
Ay, skating kayo?
No. Cancel.
Ah, na-cancelled. So, yun po yung mga activities ng mga bata dito sa school pagka winter. Yun, nag-skiing sila, nag-ice skating. Kaso lang, hindi sila ata natuloy nung nakaraan, nung sa skating nila, gawa ng sobrang lamig na, Beng, no?
So, ayun, kahit papano, meron naman silang mga activities sa labas. Outdoor yung skiing nila, tapos yung skating nila, indoor naman. So, ayan, kahit papano, nakakapag-activity din naman sila sa labas. Tapos pagka-summer naman, may time na nagpupunta sila sa park, tapos nagba-barbecue, parang pinaka-field trip nila. Tapos siguro may mga activities din naman silang ginagawa during field trip nila. So, ayan po, uuwi na rin kami. At hanggang dito na lang muna yung aming video for today. Maraming salamat sa palaging panonood at ingat-ingat. Bye-bye!